Magandang umaga po sa lahat. Kayo po ay dito sa Kinatumya ng Governor Generoso at nandito tayo sa bahagi ng sa Governor Generoso, anong barangay? Barangay Lavigan. At makikita niyo sa ating likuran. Ating likuran. Yan, malakas yung mga alon. At yung mga alon is, balik ka dito sa atin. Yung mga alon is nanggaling sa bandang east side portion ng ating mundo, sa may bahaging Pacific Ocean. At doon naman sa kabila, doon, sige, sa kabila, ayan, makikita nyo, malalaking alon, tapos balik ka dito sa akin kasi ako yung bida. Ayan, makikita nyo, tuwing hahampas yung alon, makikita nyo, kulay blue kasi yung tubig is color blue, no? Yung sa itaas, medyo madumi siya kasi maulan. Sa anumang hamon ng, yan lang po sa ngayon. Ako po si HokaGlenn. Sa anumang hamon ng panahon, laging tatandaan, ang buhay ay pera-pera lang.